Natagpuan ang duguan at wala ng buhay ng batang babae. Pinaniniwalaan din ng otoridad. Gabi ng ika-15 ng Marso, isang karumal-dumal na krimen ang gumimbal sa mga residente ng Lupi, Camarines Sur. Isang bangkay ng batang babae ang natagpuan sa isang masukal na bahagi ng Barangay Taanawan, ilang metro ang layo mula sa riles ng tren. Wala ring mga kabayan sa lugar, kaya't walang posibleng makakita sa insidente. Sa masukal na lugar na ito, natagpuan ang duguan at wala ng buhay ng batang babae. Pinaniniwalaan din ng otoridad na ginahasa muna ito bago patayin. Sino ang nasa likod ng pagpatay? Samahan niyo ako sa pagkalap ng mga ebidensya na makapagbibigay linaw at hustisya sa karumal-dumal na krimen na ito. Magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat! Ano sinapit ng biktima? Sino ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat! Sa lumabas na autopsy report ng PNP, basag ang bungo ng biktima na posibleng pinukpok ng isang matigas na bagay na maaring naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Nakitaan din ng mga pasa ang biktima at posibleng nanlaban siya sa mga suspect bago siya binawian ng buhay.
Sa physical assessment, makikita mo na merong resistance dun sa, nagkaroon ng resistance dahil may mga ano din, may mga pasa din sa katawan ng bata, sa upper extremities. Yung mga malalapit doon na malalaking bato, mga siguro isa doon ang ginamit.
Ayon sa PNP, ginahasa rin ang biktima ng mga suspect.
Based on initial investigation namin, nag-report kami na initially merong rape na nangyari based na din dun sa appearance ng crime scene and ng victim, kaya na walang lower garment.
Ben, Ben, para!
Mukhang natanghalian kayo po, Nay, ah.
Oo nga eh.
Wala po daw dadala niyan. Sakay na po.
Opo, dalawang
Kwento ni Lola Nancy sa Tabang Ora Mismo, tuwing Sabado ay nagtitinda sila ng gulay ng kanyang 10 taong gulang na apo na si Juris sa public market sa Barangay Colacling.
Tanggalin mo yung mga bulok na dyan.
At tanging skit o trolley ang kanilang sinasakyan papunta sa palengke.
Palagi nga, sir, na ano, yan ang service namin. Nagtitinda po ako ng mga gulay para rin sa kanya. Pantustos ng pag-aral niya, yung mga gagawing project, pambayad sa school, yun po.
Sa kasagsagan ng kanilang pagtitinda, ay nagpaalam daw ang kanyang apo na si Juris na mayroon lang umanong pupuntahan. Subalit, nakalipas na raw ang kalahating oras ay hindi pa raw bumabalik ang kanyang apo.
Tapos yun po, ang dami na namimili. Hindi ko na napansin. Paglingos ko sa likodan ko, yung apo ko wala na, akala ko naglalakad-lakad lang.
Dahil hindi na mapakali si Lola Nancy, ay dito na siya nagpasya na hanapin ang kanyang apo. Habang siya ay naglalakad, ay nakita niya si Ben na isang trolley operator. Ayon kay Ben, ay kanina pa niya hinatid si Juris. Dahil dito ay nagpatulong na si Lola Nancy sa mga tauhan ng barangay na hanapin ang kanyang apo.
Tapos nagtanong ako sa mga tindahan. Nagpasok-pasok ako sa mga grocery kung may nakaano doon ng bata. Wala man daw. Tapos may nagsabi ko sa akin na, ay pumunta kanya sa barangay hall, mag-ano ka kay kapitan. Di pumunta ho ako doon kay kapitan.
Ngunit hanggang sa kumagat na ang dilim, ay bigo pa rin silang mahanap si Juris. Kaya naman agad nilang nireview ang CCTV sa mga lugar na posibleng dinaanan ng biktima.
Pinatawag ko si Chief, agad na pina-review namin sa CCTV at papunta nga dun sa may iskitan. Nakita namin yung suspect.
Bali, nahiling ko man po sa CCTV, naarakbay ngani, paluwas doon sa riles. Tapos, nahiling mi sa riles, sakay na ning skits. Si duwa, magkaiba na si duwa. Bandang alas 9.
Base sa investigasyon ng barangay at sa tulong ng CCTV footage, alas 9:02 ng umaga ng araw ding yon, nakita pa ang isang skit operator na lalaki na huling kasama ng biktima at isinakay ito sa isang trolley. Makalipas lang ang kalahating oras, ay bumalik na ang lalaki ngunit hindi na kasama ang biktima. Siya na kaya ang nasa likod ng karumal-dumal na krimen na ito?
Marami pa, sir,
Samantala, naikwento rin ni Lola Nancy sa lambat na huling kasama ni Juris ay walang iba kundi ang 19 anyos na si Ben. Ang paalam daw sa kanya ni Ben ay magpapatulong lang daw na ayusin ang trolley.
Para ano ta na?
Lola Nancy, pwede ko bang isama si Juris sa riles?
O sige, pero balik kayo kaagad.
Opo, La.
Bye-bye, Lola. O, sige, bye-bye.
Sabi kaya niya, "Eh, paano daw nung, paano ako ng ano, nung si Juris po nga." Sabi ko, "Wala, hindi." Di nag-alis na po siya, nag-alis na. Di hindi ko na po namalayan kung anong nangyari.
Dahil dito ay mas tumibay pa ang mga ebidensya na maaring si Ben ang nasa likod ng pagkawala ni Juris. At siya na rin ang itinuturing na person of interest ng otoridad. Kaya naman agad na inimbitahan ng Barangay si Ben, kung saan nandun na rin ang mga tauhan ng Lupi PNP.
Ben, pinapatawag ka ni Kap.
Bakit?
Basta sumama ka na lang.
Ano bang ginawa ko?
Sumama ka lang. Siya nang magtatanong sa'yo.
Pinatawag ko kaagad yung suspect na sunduin na dun sa Aragay para bumalik dito. Agad naman pong ano, sumama dito.
Ngunit mariing itinanggi nito ang alegasyon laban sa kanya.
Alam mo ba kung nasaan ang biktima?
Wala po, sir. Hindi ko po alam. Nagsasabi po ako, sir, ng totoo. Aaminin ko na po.
Makalipas lang ang ilang minuto, ay dito na umamin si Ben sa krimen na kanyang nagawa. Inamin din niya na pinatay niya ang walang kamuwang-muwang na si Juris.
Kuya Ben, saan ba tayo pupunta?
Malapit lang dyan. Tinitingnan ko lang kung okay na 'tong skate.
Sandali lang, kuya. Baka hinahanap na ako ni Lola.
Hindi naman yon. Pinaalam naman kita. Babalik naman tayo agad.
Ah, basta maglalakad na lang ako pabalik.
Ba't ang kulit mo? Sasamahan mo lang naman ako. Halika rito.
Kuya, wag po, kuya.
Halika rito.
Tayo, kuya.
Halika rito. Halika rito. Halika.
Mismong si Ben din ang nagturo sa otoridad kung saan niya nagawa ang krimen. Pagdating sa crime scene, doon na tumambad ang kalunos-lunos na bangkay ni Juris.
Yung suspect, siya na rin ang nagturo kung saan niya dinala yung victim. Na din kami ng suspect kung saan yung crime scene. And then that's the time na by about 10:30 in the evening, na-recover namin yung katawan ng victim.
Itinanggi naman ni Ben na ginahasa niya ang biktima bago niya ito pinatay.
Dininay niya yung side nung rape. Dininay niya initially. Pero inadmit niya na sinaktan niya yung bata. Tapos pinukpok niya sa ulo.
Umamin ka na. Ikaw lang namang huling kasama nun eh.
Aminin ko na po, sir. Ituturo ko po, sir, kung saan saan.
Tara, turo mo sa amin. Saan mo dinala ang biktima? Tara, tara.
Diyan po, sir.
Positive, nandito ang biktima.
Masiyahin, mabait, bibo at puno ng pangarap sa buhay. Ganyan kung ilarawan ni Lola Nancy ang kanyang apo na si Juris. Ngunit dahil sa pangyayari, ay hindi na muli pang masisilayan ni Lola Nancy ang mga ngiti ng kanyang apo. Labis din ang kanyang pagsisisi.
Sabi ko, "Sir, kung alam ko lang kayo mangyayari sa iyo, Nene, hindi na kita sinama. Kung alam ko lang talaga, sir, hindi ko na talaga yung sinama."
Puot at galit naman ang nararamdaman nito para kay Ben dahil sa tawag ng laman ay nagawa niyang patayin ang isang batang walang kamuwang-muwang.
Pagbayaran niya ang ginawa niya sa aking apo, nakakahayupan ang ginawa niya.
Pormal lang nasampa ng kasong rape with homicide ang suspect. Hiling ngayon ng pamilya ay mabigyang hustisya ang pagkamatay ni Juris. Mahirap man daw ito para sa kanila, ay paunti-unting tatanggapin hanggang sa maghilom ang sugat na iniwan ng bangungot na ito para sa kanila. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.
Dali lang, kuya. Baka hinanap na ako ni Lola.
Ba't ang kulit mo? Sasamahan mo lang naman ako.
Tayo, kuya.
Natagpuan ang duguan at wala ng buhay ng batang babae. At ito ang Lambat.